Ang Marcos Highway o Aspiras-Palispis Highway ay isang pangunahing lansangan sa Pilipinas na nasa Hilagang Luzon. Ito ay may habang forty-seven point one seven kilometers mula sa lungsod ng Baguio hanggang sa munisipalidad ng Agoo, La Union. Ang pangalang Aspiras-Palispis Highway ay galing sa dalawang politiko ng bayan ng La Union at Benguet na sina Ben Palispis at Jose de Asperas. Isa ito sa apat na pangunahing daan na ginagamit ng mga motorista at manlalakbay upang makaabot sa Baguio galing Kapatagan. Kaya sa video na ito, magmumotor tayo sa kahabaan ng Marcos Highway at mamangha sa mga kabundukan nito. Kaya wag na natin patagalin to. Let's go!
Isa na naman napakagandang umaga sa inyong lahat mga par. So andito na naman po tayo sa panibagong vlog at panibagong rides. So ngayon pupunta naman tayo ulit sa isang scenic road papuntang Baguio. Dadaanan natin ang buong kahabaan ng Marcos Highway para ipakita sa inyo kung gaano ba ito kaganda at kung gaano ba kaganda ang mga tanawin. Maraming mga sasakyan, maraming mga truck ang ating mga mai-encounter ngayong araw na to dahil ito ang national road papuntang Baguio. So time check tayo. It's around six forty at ngayon babiyahe tayo ng forty-seven kilometers para mapuntahan ang Marcos Highway at hanggang pinaka-boundary ng Baguio. So tara, umpisa na natin ang video. Let's go! Yan. Yang tanaw muna yan, yung kulay puti na yan. Yan, dyan tayo dadaan mamaya. So, Sea of Cloud, <laughs> kung makikita mo ngayong araw na to, napakaganda ng kapaligiran. Kahit na medyo mataas na yung araw, ayan, kita pa rin natin yung Sea of Cloud dito sa may bandang San Fabian, Highest Peak.
Nung nakaraang video, pumunta tayo sa Kennon Road. Tinry natin magpalipad sa may Lion's Head, pero hindi pwede dahil may mga airport, ay may airport na nandoon. So titry natin sa Marcos Highway kung pwede na tayo makapagpalipad kahit na doon sa may tunnels. Try natin gawin. Mamaya makikita natin kung gaano ba ito kaganda ang Marcos Highway. Alright, so nandito na tayo sa may bayan ng Rosario. May shortcut dito papunta doon sa may Marcos Highway pero hindi natin dadaanan. Subukan natin dumaan sa may roundabout para mapakita sa inyo kung gaano ito kaganda. Alright mga par, so nandito na tayo sa may roundabout. Ito, papuntang Manila, Baguio Kennon Road at Marcos Highway. So try natin magpalipad dito mga par. Okay, so mayroon dito si Kuya, si Kuya Manuel. <laughs> So may isa shoutout po siya, tapos humingi siya ng sticker sa atin. So ito po kuya. Tapos sino po isa shoutout nila? Eh, sino po isa shoutout nyo?
Yung anak ko, sir, tsaka mga kasamahan ko dito sa sentro.
Ayan, si Kuya. Okay, so ayan. So ano po po mga pangalan nila?
Manuel, sir, Manuel Orobilla.
Robilia. Tapos si Kuya na nandoon, Gilbert. Alright. Ah, yun, supervisor nyo. Okay, so shoutout dito sa Centrum Santo Rosario. So sa mga turista na bago pa lang dadaan, kung pipili kayo ng daanan, kung gusto niyo ng maluwang at medyo relax na ano, mga daanan or hindi masyadong elevated, pwede kayong dumaan dito sa may Marcos Highway. Pero kung nagmamadali or nag-apura kayo at galing kayo ng Manila, pwede kayong dumaan po sa may Kennon Road. Check nyo na lang po kung sakaling mayroon pong isasara dahil po sa landslide. So yun lang po ng mga alternatibong ruta kung manggagaling kayo ng Manila. Pero kung manggagaling naman kayo ng Ilocos, nandyan ang Naguilian Road at saka Asin Road para mapabilis ang inyong biyahe. Isa din po yan sa mga magagandang daanan papuntang Baguio. Mga scenic road na daanan.
Okay, so time check tayo, seven sixteen. Meron tayong thirty-eight kilometers equivalent to forty-seven minutes dito sa may Marcos Highway. May mga tanawin ka pang nakikita na magaganda. Ang ganda talaga ng nature natin dito sa Pilipinas. Mga kabundukan, mga dagat. Alright, lahat yan ibablog natin. Basta makaya ng motor natin. Dito sa Marcos Highway, kailangan mo magdoble ingat at talagang alerto dahil napakaraming sasakyan dito. Hindi lang mga light vehicles, mga heavy vehicles pa ang dumadaan dito. Ito na. Ito na ang kalbaryo dito sa may Marcos Highway. Mga truck, bus, ayan ang mga nagkakasunuran mo dito. So ang lalaki. Mahabang liko, ang daming liko tayong dadaan <laughs> dito pala sa Marcos Highway. Pero maluwang kasi yung daan, so maganda, maganda, maganda dito talaga dumaan sa Marcos Highway dahil yung lane nila, two lane pero maluwang. May mga allowance pa na one, two meters, mga ganyan. So maganda. Yun nga lang, ang kalaban mo lang dito ay yung mga bus na malalaki at saka yung mga truck. Uh, dito kasi sila dumadaan dahil ito ang National Road papuntang Baguio. Hindi masyadong katarikan dito sa may Marcos Highway. Oo, ang lalaki. Kailangan mo kung agad bumalik sa lane mo. <laughs> Hindi mo makikita yung kasalubong mo. Alright, so nandito tayo sa may kabundukan papuntang Baguio. At ito, binabaybay na natin at dinadaanan natin ang Marcos Highway. Napakahaba. Mas mahaba ito kaysa sa Kennon Road. Pero mas maluwang to kaysa sa Kennon Road. Grabe itong siko na madadaanan natin dito. Ayun oh. Foggy Point. Tumataas na rin yung pressure dito. Medyo sumasakit na yung tenga ko. Nabibingi na tayo mga par.
Ayan. Grabe. <laughs> Ang sarap magmotor. <laughs> Ang dami mga masasakyan dito sa Marcos Highway. Woo! Siko na naman mga par. Woo! Siko bangking. Wow.
So tumigil tayo dito para i-check yung motor natin kung okay pa. So, okay pa naman. Let's go. Mayroon talaga ako naaamoy. Clutch lining ata or preno.
Grabe yung tanawin mga par sa kan-, bandang kanan natin. Nasa pinakamataas na tayo ng lugar. Kita na natin yung mga bayan. Yan sa baba. Grabe, ang ganda pala dito pag ganitong umaga ka nagra-rides. Kita mo pa at wala pang mga ulap. Siko na naman mga par. At ito na, ang matarik. Woo, ang lamig na. At yung pressure, masyadong tumataas na. Sumasakit na yung tenga ko. Time check, seven fifty-eight. Mayroon tayong ten kilometers equivalent to thirteen minutes para mapuntahan ang ating destinasyon. Ito na, malupit na siko na naman. Oo, oo. Oo. Grabe. Ang taas. Alright, nandito tayo sa may Tuba. Benguet. Oh, lamig. Wow. Solid na ba to mga par? Marami na rin tayong nadaanan na mga tumirik na sasakyan. Hindi tumirik, yung gulong nila is na flat. Ito na mga par, ito na yung tunnel. Wow, welcome to Baguio. Ayos. Wow! Napakaganda. Woo! Ang tunnel dito sa Marcos Highway. Qualitex more. Woo! Welcome to Baguio!
So hanggang dito na lamang ang ating rides mga par. So nagpapasalamat po ako sa mga vlogger na aking na-contact at nagtanong kung ano yung pwedeng gawin dito sa Marcos Highway, kung pwede bang magpalipad. So nagpapasalamat po ako kay Kois T V at saka kay Lakwacherong Igorot. Uh, dahil po sa kanila nakakuha po tayo ng information dito sa may Marcos Highway. So hanggang dito na lamang ang ating video mga par. So kung bago ka lang po sa aming channel, please click like and subscribe at i-share nyo na rin sa mga barkada natin dyan. Okay, so ang masasabi ko dito sa may Marcos Highway, sa scenic road ng Marcos Highway, sulit mga par at napakaganda at ang lamig ng klima. Ayos.